Good morning, guys! Today is Saturday. Kaya ngayon, chill muna kasi may lagnat ang ating anak. Ang ating pambansang Onyx, may sakit. Kaya ngayon, nagsisit down ako mag-i-edit ng isang vlog na i-upload ko ngayong araw. Kasi hindi ko natapos kagabi. Kasi kahapon kasi nga ito ay may lagnat. Laging mami, mami. Pero tinatry kong nag-i-edit kagabi. Kasi hindi ako makatulog. Kasi binabantayan ko yung lagnat niya. Kasi 39, guys. 39. Grabe. 39 yung lagnat. Tapos, napainom ko na siya ng around 10 o'clock ng gabi ng Calpol. Pero hanggang 12, 39 pa rin, di bumababa yung lagnat. 39.6. Tapos hanggang pinupunasan ko na siya. Alam mo bang ginawa ko? Umiyak ako, nagpe-pray ako, hinahawakan ko yung ulo niya na pinipray ko hanggang, I think, na after 30 minutes, bumaba yung lagnat, guys. Nasa 36. Kaya talaga, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Hindi mo pinabayaan si Onyx. Kasi muntik na lang ako, guys. Sabi ko hanggang 1 o'clock, pag hindi pa rin to bumaba yung lagnat, tatawag na talaga ako ng ambulance. Papakuha ko na talaga siya. Dadalhin ko na talaga siya sa ospital, sa emergency. Kasi, grabe. Takot na takot na ako kasi talagang yung lagnat niya, hindi na talaga bumababa. Ay, ito pala yung damit ko pa rin pala ngayon sa video kasi nga ay inulit ko ulit. <laughs> Kasi pantulog ko lang naman kasi ito, guys. Ngayon, tapos, hindi, around 1, 2 o'clock ba yun, natulog na ako. Pagka 3 o'clock na naman, naku, gumising yung asawa ko kasi nasa 39 na naman, point 8. Pinainom na naman namin ng ano, ng gamot. After 1 hour, hindi pa rin bumababa. Ang ginawa ko na naman, minasage ko siya. May Vicks kasi kami dito na parang pang-massage sa mga baby pag may mga ubo, may mga sipon. Pero hindi naman siya sinisipon tsaka inuubo eh. Ginawa ko, minasad-masad ko dito, dito. Massage ko yung dito niya, sa ulo niya. Kasi masakit daw yung ulo niya, inaano ko, minamassage. Tapos, ayun.
After kong minassage, nakatulog. Pagkatulog niya, yun, mababa na. Okay na yung lagnat niya. Nasa 38 na siya ng after 7 o'clock. Nagising kami uli. Kaya wala akong tulog talaga, guys. Siguro may 2 hours, 3 hours lang ang tulog ko. Hindi ko din alam. Pero ngayon tapos ko lang itong edit ko. Tapos, mamaya siguro after niya ng lunch. Kasi anong oras na ba? 10 o'clock. After siyang makapag lunch namin, eh, patulugin ko na lang siya ulit. Patulugin ko siya, tapos siguro matulog na din ako or lalabas ako, mag-chill muna ako kasi, Diyos ko, pagod oy. Kahapon, whole day lang din siya, nasa akin lang siya, hindi siya umalis sa tabi ko talaga pag may sakit yan. Pero ngayon siguro okay na yung pakiramdam niya. Kaya ngayon, mamaya, hindi ko alam kung paliguan ko siya. At saka, I think paliguan ko siya at saka anuhin ko siya, i-massage ulit para mag-calm down yung katawan niya. Kaya yan na muna ang update ko, guys, kasi magtapusin ko muna yung editing ko. Ayan. Same clothes. <laughs> Ayan na siya, nakaligo na si Onyx, guys. Fresh na fresh na ang bata. 37 na lang ang temperature niya. Ayan. <laughs> Itsura ay. Ang ingay dito sa amin. Kasi binuksan ng asawa ko kasi tumae sa kanina. Ayaw magpahugas, naiwan yung amoy. Ayan, ang ingay. Kasi tabing kalsada kami ng main road, kaya ang ingay dito. Ayan siya.
Daddy there.
Oh, it's Daddy there.
Mommy.
Onyx, say hi to the guys. Come.
Hi, guys.
How are you all, guys? I'm sick. You say, tell them. I'm sick. I have fever. Tell to guys, I have fever. What do you want? Ay, okay. You're well? Okay.
Well.
Show to the guys, show to the guys your toys. <laughs> See, I have toys, guys.
This here.
Okay. You want to play now?
Yes.
Okay. Ah, ilagay niya daw sa train niya yun, oh. Ito isa.
Oh, this fish.
Oh, scratch. <laughs> It's alright, don't worry. Yeah, don't worry. But you don't understand what they are talking.
None of your favorite business.
Yeah. Onyx! Say hi, hi. Hi, hi first.
Mommy, emote.
Oh, fighting.
Emote.
<laughs> Mommy emote. <laughs>
Mommy, emote.
I look the make like a sweat. We watching this guy.
Doors.
Onyx, say hi to the guys. Onyx!
Car.
Yes, Mama is there. Sitting down. Hi, Mama. Say hi, Mama. <laughs> His face is like,
<laughs> Mama. Mama.
Daddy is there and Onyx. Yeah, Onyx.
Daddy is not there. Daddy's hiding.
Hiding, Daddy. Daddy's hiding.
Mama.
Onyx, we watching that one. Okay, change them. Boss is waking. <laughs> Oh, bleeping.
Bleepy, bleepy.
Bleepy,
Chuchu. Bleepy, bleepy, bleepy.
<laughs>
Yeah, that's it. Bleepy, bleepy, bleepy. B-R-I-P-P-I. Blippi.
Yan ang may sakit, oh. Madaldal pa sa...
Hide, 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 hide. Hide, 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 hide. Onyx, hide, hide, hide. Hide, hide, hide. Hide, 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 hide.
Pika, pika.
Pika. Boom, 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 boom. Pikachu. Pikachu. Peekaboo.
It's dinner time, guys. Dinner na may araw pa.
No, this is mine.
Okay. This is mine.
Where's mine?
I don't know. Why are you asking me?
Where's my slipper, Daddy?
It's Mama Liga, guys. And pork ribs. And pickles. Olives.
Luto ni Mama, guys. Pork ribs and cabbage. Hindi ko pa alam kung anong nilalagay niya dito. <clears throat> Ayan, oh. By the way, girl, nasa bahay lang kami ngayon kasi gusto ko nga lumabas sana. Kaso lang, ito, <laughs> pupunta lang ako sa toilet. Sumasama siya. Umiiyak. Kasi alam niyang lalabas ako. Kaya, pag may sakit talaga yan, hindi talaga magpapaiwan sa akin. Gusto lagi sa tabi ko, kaya hindi tuloy ako nakalabas. Pero okay lang. Yan siya naglalaro, hindi pa yan kumain. By the way, maaraw pa dito, guys. 6 o'clock. Tingnan, araw pa, oh. Ayan. Lakas ng init, di ba? Ayan, sobrang araw pa. Okay. Ayun, guys. Ay. Bukas, pero bukas, kasi ngayon Saturday, ano? Bukas magcha-church ako. Iwan ko na lang siya sa tatay niya at saka sa lola niya kasi kailangan ko lumabas. Masarap, guys, ang luto ni Mama. Yeah guys, tapusin ko muna ang kain ko.